Mga Lods, dati marami tayong pagsubok na pinagdaanan, lalo na sa pagbi-business. So ngayon nag-try tayo dito sa babuyan. So, I hope tuloy-tuloy na to, mga Lods. And payo ko lang sa mga gustong mag-business katulad ng mga livestock. So try and try lang tayo. Yung mga kamalian natin, yung failure natin ay parang nagsisilbing aral din sa atin. Hi mga Lods, kumusta? So ngayon mga Lods, nandito tayo sa ating munting babuyan. No? So ipapakita ko sa inyo ang ating mga baboy na pwede na natin i-market. Meron din tayo mga biik na gagawin nating inahin. At napag-isipan natin na gumawa tayo ng boar. Target natin ay padamihin natin yung inahin natin. So dapat meron tayong kukunan ng similya. So tara na, let's go! So yun lang mga Lods, salamat sa mga taong sumusuporta sa aking YouTube channel and also sa lahat-lahat ng mga friend natin dyan. So happy farming lang. Bye-bye. Don't forget to subscribe my YouTube channel and also click the notification bell para updated kayo sa mga ganitong content. Bye mga Lods!